Guys, magandang tanghali. Bibili tayo ngayon ng Elite HP Pots kay Coffee. 750 bawat trade. Okay na to. Kaysa mabugbog pa ako ulit. Ha. Joke lang yan guys. Baka doblihin pa ang bugbog ang mangyari sa akin dahil hindi ko alam ang pasikot-sikot sa cellphone. Lag kasi cellphone ko at ang build ko okay naman, pero ang seat, sakit sa seat ko ay baita. Pang tank kasi siya. Pinalitan ko ng K6 seed spare, pero maiwanan pa rin dahil malaki pa ang kulang sa item. Basta DL, mahal, magastos. Ito ay libangan ko na lang kasi kung bibili tayo ng item, hindi pa rin kasya sa mga mamayayaman na naglalaro. Pangalawang trade na to guys. Para may kaduel naman na tayo or kapiki, matagal tayo mamatay. Pero hindi ko sinasabi na makakapatay ako sa kanila. Nasanay na ako sa ganun na rules, parating patay. Salamat guys. Kung nanonood kayo dito, paki-like and share naman. REXNORVIN TV. Uhahay! DevilzMU. Shout out sa Hudlog, mga brothers sa Hudlog. Busy sa laro. Tingnan natin ang bolt. Marami-rami na din.
Oh. Tagal na maubos yan. Tatlo o apat lang ang dalhin ko. Pag walang kaya, wala talaga. Hindi ko na babalik. Hanap ako ng bagong kalaban. Sa mga baguhan dyan na nag-PM sa akin o nag-share sa comment section sa aking YouTube, ay pasensya na kayo, ay wala na akong maibibigay. Hindi na kasi nagpakita si ex-Bangkay. Yun lang ang nag-sponsor sa aking vlog. Binigyan niya ako ng mga items para ipangbigay sa iba. At si Vicky Yauto, magbibigay rin. Maraming salamat guys sa panonood.
Humahataw, kahit busy, tuloy ang grind. Simple at saya, mga bashers never mind. Welcome sa Rex Norvin TV, tara na! Comment.